Yan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan, dito po kami ngayon sa Binakayan, sa tabi po ng Island Cove.
Na,
Ayan. Ayan po, ang dami pong bagoong, no. P M po sa amin, eighty lang po ang kilo. Sino may gusto? Yan. Uuwi po pala kami sa ano, sa Molino, Bacoor. Yan po ang amin, doon po kami nakatira.
bit-bit ang bagungon.
Bitbitin po namin yan mamaya. O, di ba? Kayang-kaya namin buhatin yan. Yan, dito naman po tayo sa aming kakainin. Ito. Ngayon pa lang po kami manananghalian. Yan.
Sabihin, ibinta mo rin pati yung kakainin mo.
Ayan po. Ayan, oh. Sarap ng ano. <laughs> Ang sarap ng pipino, oh. Tapos yung suka.
Ano yung sabaw mo?
Ano, tuba. Ang sarap. Ito, ito po, oh. Ang sarap, oh.
Ano yung parang Cesar?
Ayan, oh. Ayan, ang sarap ng ulam namin.
Parang Cesar.
Kinilaw na talbos.
Ano sabaw yan?
Wow, ang sarap.
Yan, talbos.
Mm.
Ah.
Yan.
Kain na tayo.
Oh. Gutom na, gutom na, gutom na.
Ano parang Cesar?
Hanggang dito na lang po, mga kapatid.
Ha?
God bless us all.